Ito nga po mga idol, dito sa ano, Barangay Sampaloc. Ilan nga lang po ito sa mga nadaanan natin na ano, grabe ang mga ano, putik na kalsada, yung galing sa bundok, yung mga naglandslide. Kumbaga, ilan lang po ito. Mas marami pa po tayong nadaanan, mas malala din eh. Yan mga idol. Yan po mga idol, nandito sa Barangay Sampaloc. Ayan nga po makikita natin, ang mga sasakyan nasa dagat na, yung sa dulo. At itong sitwasyon din eh. Oh. Taga rito kayo kuya?
Oo, sa ngayon.
Ang mga namatay is 20 na.
May
Mayroon pang mga nawawala.
ewan ko kung hindi ko lang alam kung nakuha na lahat.
Yun mga idol, dahil nga nabalita natin dito sa ano, sa Barangay Sampaloc, eh, talagang marami daw ano na namatay. Doon sa Barangay Calabasa, isang pamilya laang. Pero din eh, sa Laurel, hindi ko masyadong ano kung may namatay.
Yan, sa dulong namatay lahat.
Yun doon sa kabila. Yun mga idol, malala talaga.
Oo,
Yung galing kasi siya sa bundok na yun, mga landslide na yun, no?
yan, yung tumibag na yan.
Oo, yung landslide na yun mga idol sa taas. Taas din eh, halos puro landslide yan ng mga idol, yung bundok din eh. Kaya ito, maraming namatay. Ayan oh, halos puro landslide yan. Yan mga idol, nandito tayo sa Barangay Linis. At ito ang sitwasyon. Yung mga kabahayan dito is ano, nalubog talaga ng lahar. Yung mga galing bundok na putik. Yun. Ganun ka kapal. Yan na yung kalsada dinadaanan. Although nakakadaan na po ngayon mga idol yung ating mga sasakyan. Maputik. Yung dito po tayo sa ano, Barangay Linis yon. Bakit ng Tagaytay. Sila, kabiyahe na sila. Ayan mga idol. Yan po yung mga natahoban sa ano, Sampaloc.
Lahat sila.
Yan mga idol, nandito tayo sa ano, yung mga namatay yung ano, sa Lanta. Barangay Sampaloc. Ang dami nila. Mga idol, yung mga namatay pala sa ano, sa landslide sa Barangay Sampaloc. Nandito tayo ngayon sa may cover court. Yan. Nakakuhanan din natin. Nakakalungkot dahil maraming ano, marami sa kanila bata, magulang. Marami bata. Yan mga idol. <clears throat> Yan po yung ating ano, vlog ngayon. Tayo nag-ikot. Hanggang dito na muna. Sa susunod na ano, vlog ko is abangan ninyo kung saan tayo makakapunta. Ay mga idol, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Lhy Loreno.